Di masamang mangarap, sabayan lang natin ng sipag at tiyaga. Kaya tayo nag-abroad, alam ko karamihan sa atin may pangarap sa buhay. Hindi ko ginawa ang video na ito para magmayabang, kundi i-inspire din ang mga kagaya ko ng mga O F W. Dati pinapangarap ko lang magkaroon ng sasakyan na payong-payong ang asawa ko para pangpamasada, para kapag mag-for good na ako sa Pilipinas, may kita kami at may pambili ng bigas. Of course, binilhan ko rin ang aking anak ng kanyang bao-bao or umbak na tawag sa amin para may kita din siya sa pang-araw-araw na hanap buhay niya para sa kanyang pamilya. Para sa ganon, kung nasa Pilipinas na ako, ay meron na silang pagkakitaan. Alhamdulillah, ang lahat ng ito'y nagbunga dahil sa ating pagsisikap at kasama na rin sa pagsisikap ng ating mga mahal sa buhay. At ngayon, unti-unti ko na namang inaayos ang aking bahay at konting-konti na lang din ay matatapos na ito. Inshallah, ang paglaanan naman natin ng ipon, magkaroon tayo ng negosyo para naman mag-for good na tayo. Pagtiyaga lang talaga mga kabayan. Kung na-inspired kayo sa video ko, pakishare ito, comment, heart, at mag-iwan na rin ng palatandaan para dadalawin ko kayo sa bahay nyo. Let's go!